Narito ang Veritas News Alert Nationwide.
Pinaigting ng Coast Guard Chaplains ng Pilipinas at United States of America ang pagtutulungan upang mapangalagaan ang kanilang mga uniformed personnels. Ang pagtutulungan ay sa limang araw na pagbisita ng U S Coast Guard Chaplain sa Pilipinas upang mapalawig ang pananampalataya, stress management at mental health awareness sa mga kawani ng Philippine Coast Guard. Sa kanyang five days visit ay kinilala din ni U S Coast Guard Chief Chaplain Captain Father Daniel Mode ang resiliency at matatag na pananampalataya ng mga Pilipino sa pagharap sa anumang uri ng pagsubok. Sinabi ni Father Mode na ang pagiging resilient at matibay na pananampalataya ng Philippine Coast Guard ay kanyang ibabahagi sa mga kawani ng U S Coast Guard. Ayon pa kay Father Mode, malaking tulong din ang aral ng resiliency sa pagpapatibay ng mental health ng kanilang sariling Coast Guard at pagtugon sa stress management.
One is that you are naturally resilient. <laughs> It's amazing. No matter what happens, you are resilient. And number two, your faith, the faith, the faith that leads you to God, but also that faith that connects you to your family, your friends. It's very encouraging for me, and it gives me a lot of hope. And I want to take that message back to our United States Coast Guard, the message of resiliency and that spiritual readiness or faith is so important.
Kasabay ng kagalakan at pagpapasalamat na ipinaparating naman ni Philippine Coast Guard Chief Chaplain Commodore Reverend Father Louis Palines sa U S Coast Guard Chaplains ang katiyakan sa higit pang pagpapatibay sa mental health programs ng mga uniform at civilian personnel. Tiniyak rin ni Father Palines na patuloy pang ipapadama sa hanay na nakahanda ang simbahan para gabayan ang P C G.
It has been observed sa aming hanay at hindi lamang sa atin, kundi sa kanila ding hanay, sa kanilang mga Coast Guardians, na ang experiences ay hindi nagkakalayo, lalong-lalo na sa mental health awareness, stress management, and this time we have included the spiritual uh, management or pamamaraan na kung saan makakatulong sa kanilang kalagayan. We know that uh, it is it may be hard to accept, but our young these days are really much affected by uh, they easily be, are discouraged by the things that are happening around them. But just to let them know that we are here to listen to them, to be there for them, and to help.
each other.
Ito ang mensahe ng U S C G at P C G Chaplains sa misang idinaos sa National Shrine of Saint Therese Child Jesus sa Pasay City bilang paggunita sa kapistahan ni Apostol San Andres. Sa naging pag-iikot naman sa iba't ibang kampo ng Coast Guard ay nakipagdialogo si Father Mode sa mga opisyal, uniformed personnel at iba pang chaplains upang makipagtulungan sa mga advokasya ng pagpapatibay sa pananampalataya, mental health awareness at stress management. Sa datos ng Department of Health noong October two thousand twenty-three ay umaabot na sa three point six million ang bilang ng mga Pilipino na mayroong suliranin sa kanilang mental health. Habang sa pinagsama-samang datos ng Center for Disease Control, National Alliance of Mental Illness at Johns Hopkins Medicine sa Amerika, aabot sa dalawampu't anim na porsyento sa populasyon ng mga taong labing walong taong gulang pataas na Amerikano ang nakakaranas ng iba't ibang uri ng mental health illness. Para sa Veritas P H, ako inyong kapanalig Jeremiah Figueroa, sumainyo ang katotohanan.
Veritas News Alert Nationwide.